Maobra ako kang ginatawag nga salidap. Ang salidap, amo dya ang kauna nga ginagamit mag-atep kawara pa mag-uso ang sinas. Sa nadumduman ko pa dya kauna, amo dya ang atep ka amon nga kusina. Kag kung magtag-ururan, kung kaisa, siyempre, dahon-dahon lang bala riya kaniyog mo. Kung kaisa, gakatubod ay ti tultulan ka uran.
Basta ganito talaga yung
Oh, amo dya mag-obra. Ti butangan mo ra kauna ka dahon lang saging para <laughs> hindi magtubod ang amon kusina.
ganon.
Hapos lang dya obrahan, like this only.
Yan. Ganito.
Yan. Amo dya mag-obra ka salidap.
Hindi ay.
Una nga tiyempo, amo dya man atep. Ti atepan ko ang akin nga kanem nga estasyon kang Via Crucis dyan sa atubang balay.
Ganon. Diba? Ganon siya.
Para nga hindi man ima basa ang akon nga ano riya pagtawag man.
Para di sa atop akon niya.
Basta ang ginatawag nga kapilya. Ay, ano ra kapilya gid man. <laughs> Kapilya. Kapilya kang akin nga six estasyon.
Sa atop ni Jesus.
Ang ikanom nga estasyon
Nga ikan nga dagpa ni Jesus sa samtang nga gina.
sa Via Crucis. So, amo ra ang akin nga gamitin nga atep karon. Nakita nyo ra karon dyan kung paano ko ra obrahin ang anang atep. Ginapakita ko lang kaninyo kung paano mag-obra. Ti dasig lang, no? Ay ti, ano man lang, lipot lang man ang akin nga atep. Four feet ang anang nga kalapad kang akin nga aratupan. So, that's it. Ang akin nga obra. Dasig lang, oh. Gwapo, no? Gwapo. Ara na. So, that's it. Ang atep. O, tapos, ganun lang. So, ara, karwa nga, nga atep. <laughs> Ikarwa nga, ano ra gani pagtawag? Salidap. Mura magsalidap. Kauna kang mga estudyante pa kami kang high school, kinanglan naman kung kaysa mga atep-atep kang amon nga mga building to. Ay, kauna, ang amon mga building to kauna, mga ginpangtarabid lang, ginpangtaraod, para lang maka, makasulod kami sa amon nga kwarto. Kauna nga mga tiyempo, kami pa nagapang-obra ka amon mga, mga mano, gabulig pa kami obra kang mga atep-atep kang mga, mga eskwelahan, ang mga dingding na, dara-dara kami kang mga kung ano-ano dyan, mga kwayan-kwayan. Uh, ayan, finish. Tapos, oh, siyempre, hipidin ang anang uh, kilid para nga gwapo man. Oh, that's it. Amori lang ang magpahipid-hipid.
Ah, kande, gwapo. Gwapo lang tawon, no? Oh, mahipid. Maidiya gid sa iya no. Hamain gid na maghipid dyan ang uh, okay. Oh. So, sa pirandayay.
Ayan na. Ayan. Anim na piraso.
Okay, anong kapanid ang akan nga na obra. Ako pa kara nagsaka dyan, na ginhagdanan ko lang ang niyog. Ginhagdanan ko lang ang ano kang niyog para nga madapot rian. Okay, ara dyan rin, no? Na panghap, pang higot-higot ko rin ang akin nga atop sa akin nga obra maestra. <laughs> Obra maestra. Ganon lang. Di nyo makita, tapos ko rin, no? So, ang anang hirigot, mga strollies lang. Strollies, eh, ti, pira mo lang diya ka sa ka Biyernes, apat ka Biyernes, kag mag ano, kag mag Holy Thursday, Holy Friday, no? Dasig lang. Hindi man da ma, ano, giduro ang akin atop nga ra. Kasi hindi para guro maglaya kag ma-, mag matapos ang aman ano. Nakabiya crucis ang kami ka Friday, pero kadya ko lang ginobra. Ti, ika second Friday, may balay rin ang akin nga sixth station. The sixth station kang amon nga Via Crucis. Oh, ara. Malapit na matapos ang akin nga work. Siyempre, bukan lang rait atop lang ang akin obrahan dyan. Ako man kahapon nagpatindog kang anang tuko. Wala ko lang nabidyuhan ang anang ano, ang anang tuko. Kung paano ako nag-obra. Intapas ko parang kawayan dyan eh, sa tabok ka karsada. Kita niyo dyan ra ang mga karsada, ang mga kawayan-kawayan sa unahan. Kung kaisa mag-video-video ako dyan. Dyan ko lang raging tapas. Gingama ko dyan ang kawayan dyan iba. Kung kanday amon dyan. Anak ka iba. Sa bagay, ang ginatawag nga malabot dyan man lang. Di man dagid kinanglan nga gamiton gid, di ba? Di man daw mabaligya. Kapin pa hay rapit lang man sa ano, rapit lang gid sa anang puno dyan. Ako lang gid nagtapas eh. Hindi rin uraan ako nag uraan ako naglisensya sa tag-iya. Tapas ko lang dayon ah. So, yan, dali lang matapos ang akin nga atop. Hindi rin mabasa ang akin nga Mga picture dyan ni Jesus Christ. Hay may atop. Pagkataas ka ng atop, no? Taas, sabi among cross na ginobra kang kang amon niya, ano, manug-obra dyan. Ang manog pang, ano, manog pang salpak kang mga cross. Pira na katuig man ng cross nga ginabutang-butang lang kag taguon to sa dalom kang bodega kang ano, kang barangay hall. Te, wala man kami tuon nga kada tuig kami gaobra kang anang nga cross, kundi nga ginatago man lang na rinto. Kag i balik lang kon mag cuaresma. This is the time nga ginatawag cuaresma. Ano ang ginatawag nga cuaresma? forty days nga pag-fasting ni Lord, ni, ni Jesus Christ, no?
Okay, tapos. Tapos dun.
Kag diyan man kara ang tion sa diin kita dapat mamalandong. Kag sa pagpamalandong natin, ara na, tapos na. That's it. Tapos na ang akin nga obra. O, may kurtina pa, may bulak pa, kag may trungtungan ka ginatawag nga kandela. Amo riya ang akin nga obra kadya nga adlaw. Uh, diba? Tapos.